Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like kang updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po natin ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano, pag-usapan po natin mga Kalingap agad yung pong kahapon pinost natin na vlog mga Kalingap. Ano, yung po mga Kalingap ay napaka-importanteng bagay dahil po si Kalingap Rab ay sobrang nag-aalala na rin po mga Kalingap sa mga nangyayari po sa mga video po niya, sa video ng Kalingap na patuloy pong ninanakaw mga Kalingap at patuloy na nire-re-upload ng mga peking Facebook page mga Kalingap, at yung iba na nga mga Kalingap ay peking YouTube channel din po mga Kalingap na nagre-re-upload at kumikita po sila sa pamamagitan mga Kalingap ng pagnanakaw at pag-upload ng mga video ng Kalingap. Ano? So ngayon mga Kalingap, nabasa ko po yung ilang mga comments po ng ating mga viewers, commentators, supporters po ng Team Kalingap at sobra po na-appreciate po namin mga Kalingap ang inyong concern, lalong-lalo na po yung mga nag-aalala po para sa views po ng YouTube channel ni Kalingap Rab. Maraming maraming po salamat sa lahat po ng nag-report at patuloy po nagre-report, nagsusumbong ng ating mga peking Facebook page ng Team Kalingap. At yan po mga Kalingap, lahat po na yan na-action na natin mga Kalingap. At tulad po na sinabi ng iba at request po ng iba mga Kalingap, ay nire-request po nila na ipakita po natin mga Kalingap sa ating vlog ang lahat mga Kalingap na mga peking Facebook page na patuloy na nagnanakaw at nagre-re-upload ng video ng Kalingap. At ipakita rin po daw natin kung ano lamang yung mga totoo, legit, ano, na YouTube channel at Facebook page po ng ating mga kasamahan sa Team Kalingap, lalo-lalo na po kay Kalingap Rab. So ngayon mga Kalingap, tapusin po ninyo ang buong video na ito dahil ipapakita po natin maya-maya mga Kalingap yung mga totoong Facebook page at totoong YouTube channel po ng mga kasamahan natin sa Team Kalingap, at alin naman mga Kalingap yung mga peke at patuloy na nagnanakaw para po maiwasan po natin at mai-report po natin mga Kalingap. So stay tuned mga Kalingap. At ngayon po mga Kalingap, ipapakita ko po muna yung tinutukoy nating ninakaw na video at nire-upload ng isang peking Facebook page at kumita mga Kalingap ng malaki. Ano, kumita to mga Kalingap ng malaki dahil kung titingnan po natin, meron po itong 3.2 million views mga Kalingap. Na kung i-convert po natin mga Kalingap sa pera ay napakalaking halaga na po mga Kalingap para po may pantulong sana natin mga Kalingap sa mga mas nangangailangan kababayan at tinutulungan po ng Team Kalingap. So ayan mga Kalingap, na para maiwasan na po natin at maging aware po ang lahat ng viewers, supporters ng Team Kalingap, papakita na po natin mga Kalingap ano nga muna yung mga totoo. Ano? Ayan mga Kalingap, tandaan po natin, ito po yung mga totoong YouTube channel po ng Team Kalingap at totoong Facebook page po ng Team Kalingap. So tara, ano pa hinihintay? Tara, panoorin po ninyo ito.
Ipapakita ko po sa inyo yung mga legit at totoong account po mga kalingap ni Kalingap Rab na dapat lang po natin fina-follow para po maiwasan po natin yung mga peking page at maiwasan po natin yung pag-share po ng mga kanilang nire-re-upload at ninanakaw ng mga video. So ito po mga kalingap, ano, ito po yung official personal Facebook po ni Kalingap Rab. Ayan po mga kalingap, mapapansin po ninyo, ito po yung kanyang cover photo, yung kasal po nila ni Jack, at ito po ang kanyang profile picture mga kalingap. Yan po mga kalingap ang totoo ano na Facebook po ni Kalingap Rab, yung kanyang personal Facebook. Ay may pangalang Rab Matubang, tapos may closing parenthesis o open closing parenthesis Raboni James. At meron po yung kulay blue check mga kalingap. So ayan po mga kalingap, mapatunayan ko po sa inyong legit yan mga kalingap dahil friends po, ayan po nakalagay friends po. At meron po kami 350 mutual friends mga kalingap. So ayan po mga kalingap, ito po yung totoong personal Facebook po ni Kalingap Rab, wala na pong iba mga kalingap. So ayan po ano, ingat-ingat po tayo mga kalingap ano. And dito naman po mga kalingap, <clears throat> yung kanyang official Facebook page po. Ito po yung Facebook page ng pagiging Kalingap Rab. Ayan po ano, para po tayo malito mga kalingap, tandaan po natin na meron po ito mga kalingap na 643K likes at meron po itong 2.1 million followers mga kalingap. So ayan, para po hindi po kayo malito at hindi po kayo magkamali mga kalingap, palagi po ninyong i-check mga kalingap itong likes, bilang ng likes at bilang ng followers. Pag bumaba po sa 2 million, 2.1 million yung followers, magduda na po kayo mga kalingap. Hindi po yan Facebook page ni Kalingap Rab. So madalas po kasi mga kalingap, si Kalingap Rab ay nagbabago-bago talaga ng kanyang profile picture dito sa kanyang Facebook page. So para mas maging maingat po tayo mga kalingap, palagi po natin i-check na lang itong numbers of likes and number of followers niya mga kalingap. So marami kasing nag-comment na yung mga peke daw ay merong mga Facebook o profile picture po na katulad kay Kalingap Rab. So si Kalingap Rab po ay nagbabago-bago minsan ng mga profile picture po niya sa Facebook page po niya. Siyempre pag merong bagong update na picture, mga nagustuhan po niya picture niya, nagbabago po talaga siya. Ano? So ito po palagi ang ating i-check natin mga kalingap, yung number of likes and number of followers. Tsaka yan lang po yung pangalan, Kalingap Rab. Yan lang po ang pangalan mga kalingap. Wala na pong iba. Wala na pong mga numbers, wala na pong ibang nakasulat na word dito. Kalingap Rab lang po mga kalingap. So ayan po mga kalingap. At ito naman mga kalingap, tingnan na rin po natin yung kay Kuya Val na official Facebook page din po ng pagiging vlogger po niya mga kalingap. Ano, so papansinin po natin mga kalingap, ito lang po ang nakalagay niyang pangalan. Ito lang po ang nakalagay niyang pangalan mga kalingap. Val Santos Matubang, Helping People Needs. Wala na pong ibang mga kalingap, wala na pong ibang nakalagay na mga fans or wala na ibang numbers or ano pa mang word. Yan lang po talaga mga kalingap. Ano, Val Santos Matubang, Helping People Needs. Kasi marami pong mga peking Facebook page, ginagaya po yung cover photo, ginagaya rin po yung profile picture. Ano, pero nag-iiba na po mga kalingap dito sa pangalan ng Facebook page. Kasi sa Facebook po, hindi po pwedeng maggayang-gaya yung pangalan ng isang Facebook page. Kaya yung mga peke po, mahalata po natin pag may iba pa pong mga word na karugtong yung pangalan nila dito. And i-check rin po natin palagi mga kalingap para hindi po tayo magkamali ng ifina-follow. I-check po natin mga kalingap palagi yung number of followers. So ito po yung official at legit po mga kalingap na Facebook page ni Kuya Val. Meron pong 714K likes at meron pong 2.2 million followers mga kalingap. So yan po mga kalingap, yan po natin malalaman na legit po talaga ano itong Facebook page po ni Kuya Val mga kalingap. So ito naman mga kalingap, so marami rin po nagtatanong ano nga ba yung official YouTube channel po ni Kalingap Rab. So ito po mga kalingap yung profile picture ng kanyang official YouTube channel. Ayan po, may pangalang Kalingap Rab. So ito po mga kalingap, ano yung sinasabi nila na may background na orange. Sa ano lang po ito, sa YouTube lang po ito mga kalingap, tandaan po natin sa YouTube po ito, ano itong profile picture na ito. Pero pagdating po sa Facebook page, nagbabago-bago po siya mga kalingap. So sa YouTube channel niya, ito ang gamit niya, yung may orange na background. YouTube channel po. Pero pagdating sa Facebook page, nagbabago-bago o nagpapalit-palit po si Kalingap Rab ng picture. So para po di tayo magkamali, i-check pa rin po natin palagi mga kalingap yung number of subscriber. Ayan po, 2.63 million subscriber ang subscriber po ni Kalingap Rab sa kanyang official YouTube channel mga kalingap. At meron din po mga kalingap nagtatanong ano kung kay Kalingap Rab din ba daw itong Rab Matubang Vlogs. Ayan, ito po mga kalingap ay second account po mga kalingap ni Kalingap Rab. So totoo po na ito ay kay Kalingap Rab. Meron po ito mga kalingap 425K subscriber. So dito po kasi ina-upload ni Kalingap Rab yung ibang mga follow-up charity vlog niya doon sa mga dati niyang natulungan. Ano? So kung sa mga hindi pa po nakasubscribe, bisitahin niyo po ito mga kalingap dahil ito po ay official YouTube channel po ni Kalingap Rab na pangalawa. Ano? So wag po kayong malito mga kalingap. So ito ay kay Kalingap Rab official. Ito po yung una. Mayroon 2.63 million subscriber at itong pangalawa ay kay Kalingap Rab din po mga kalingap. Rab Matubang Vlogs ang pangalan. Huwag po kayong malilito mga kalingap. Ano? So yun lamang po at maraming maraming pong salamat mga kalingap. So ngayon naman mga kalingap, ano, nakita na po natin yung mga totoo, legit, ano, na YouTube channel at Facebook page po ng Team Kalingap. Ito lamang po yung ating i-follow, ito lamang po yung ating suportahan, i-share, i-like, i-comment mga kalingap na mga post mga kalingap, ano. At ngayon naman po mga kalingap, ipapakita naman po natin yung mga peke, fake page po, fake YouTube channel. At ipapakita rin po natin mga kalingap yung mga Yung mga Facebook page po na patuloy na nagnanakaw at nagre-re-upload po ng mga video ng Team Kalingap na dapat po nating iwasan, dapat po nating i-report, dapat po nating i-block mga Kalingap para hindi na po patuloy na kumita o makapagnakaw po ng mga video ng Team Kalingap. So tara, panoorin po ninyo ito mga Kalingap. Ito mga Kalingap, ipapakita ko naman po sa inyo kung ano yung mga peking Facebook page po ng Kalingap Rab na patuloy po nagre-re-upload ng mga peking, o nagre-re-upload po ng mga video ni Kalingap Rab. At sila po mga Kalingap yung kumikita, ano. So ayan po, pag sinearch po natin mga Kalingap sa Facebook, Kalingap Rab, lalabas po syempre pinakauna yung official o yung legit pong account po ni Kalingap Rab, yung tiningnan po natin kanina. So yung mga sumunod dito mga Kalingap, ito may mga pangalan na ayan, Kalingap Rab Official, Kalingap Rab 8 space 4B, Kalingap Rab Love Fans dot, ayan, mga peke na po yan mga Kalingap. Ayan, Kalingap Rab 94. Ayan, basta lahat po mga Kalingap ng yung hindi ko po binanggit kanina, ano, yung po yung mga peke mga Kalingap. Ayan po, yung mga, ito lang po, nag-iisa lang po ang official Facebook page po ni Kalingap Rab. Ito lang po tiningnan natin kanina. Tapos yung mga binanggit ko po, ito pong, ito Kalingap Rab Official, Kalingap Rab 4B, Kalingap Rab Love Fans. Yan, mga peke na po yan mga Kalingap. Yan po yung ating mga i-report. Ano, ayan po, Kalingap Rab. Yung may mga numbers, mga peke po yan mga Kalingap. So ayan mga Kalingap, ano, para po i-report natin itong mga peking page na ito. Ayan, punta po natin tatlong tuldok. Ay, nawala. Ayan, tatlong tuldok. At ito, report. Ayan po mga Kalingap. Pwede natin ilagay dito, pretending to be something. Oh, ito, fake page pala. Mas maganda itong fake page. Ito, fake page. Tapos, done. Click natin yung done. Ayan, gawin po natin yan mga Kalingap dito sa lahat ng faking page na to. Ayan, ito po mga Kalingap, ano, nakikita po niyo yung Kalingap Rab 8 4B. Yan po mga Kalingap, ano, grabe, tanyo, meron na po siyang 299K followers. Ano, at yan po yung nagnakaw mga Kalingap ng video ni Kalingap Rab na kumita po o nagkaroon po ng views na 3.2 million views. So kung i-convert po ito sa pera mga Kalingap, sa kinitang pera, ay malaking-laki na po ito mga Kalingap na maaari na po sanang may pantulong sa ibang mga nangangailangan ng beneficiary po ng Team Kalingap. Ayan po, i-report din po natin ito mga Kalingap. Ano? Grabe ang ginagawa nitong mga faking page na to. Ayan, fake page. Ayan, i-report natin yan lahat mga Kalingap. I-mass report po natin lahat mga Kalingap. Ito, grabe din ito mga Kalingap. May 288K followers itong Kalingap Rab Love Fans. Isa sa mga magnanakaw din po ito mga Kalingap. Kaya i-report din po natin. Fake page. Lahat po ng faking page po ng Kalingap Rab, yung mga faking page po ni Kalingap Rab ay i-report po natin. Ito po, report din natin to.
Grabe. Siguro mga kalingap, tingin ko dito isa lang ang may-ari nito, isa lang ang gumagawa nito. O kaya isang grupo, mga kalingap. Grabe. Kasi pag tinitingnan natin mga kalingap, no, halimbawa itong nagnakaw ng video ni Kalingap Rab na kumita ng or nagkaroon ng views na 3.2 million. Titingnan po natin dito sa about mga kalingap para malaman natin kung sino yung possible admin. Ay wala pong lumalabas. Ayan po mga kalingap po. Ang dami na nga po mga kalingap. Salamat po sa mga nagko-comment na nagre-review ng doon sa mga fake page na fake page, fake page. Ayan po. Ayan po mga kalingap. Wala pong nakalagay na mga contact information po ng admin. So talagang privacy po ng mga gumagawa. Grabe pong pagnanakaw yan mga kalingap. So yan po mga kalingap, dapat po nating iwasan, i-report, i-block na po natin itong mga fake yung Facebook page po ni Kalingap Rab. So yun lamang po at marami pong salamat mga kalingap. Mga kalingap, nakita na po natin kung ano-ano yung mga peke na Facebook page na dapat nating i-report, dapat nating iwasan, dapat nating i-block mga kalingap. Iwasan na po natin yung panunood, pagtangkilik sa mga peking Facebook page na yan mga kalingap. So ayan po mga kalingap, ngayon po nasagot na po ang mga katanungan ng ating mga viewers kung ano po yung mga totoo, legit, at ano naman po yung mga peke dapat nating i-report mga kalingap. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood at pagsuporta. Patuloy po nating suportahan ang Team Kalingap, lalong-lalo ng ginagawang pagtulong nila Kalingap Rab, Kuya Val at Ate Edna at lahat po ng kasamahan natin sa Team Kalingap. Maraming maraming po salamat, mag-ingat po kayo palagi at huwag niyo pong kalimutan palaging mag-like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.